Eto na ha. Ayan, salamat. Hello? Anak, andito ako dun sa tindahan na kung saan mo ako sinundo dati. Alam mo na to. Antayin na lang kita. Ah, sige. Salamat.
Teresa, siniguro mo bang ubos na ang lahat ng tauhan ni Congressman Aguilera? Walang witness? Kahit isa?
Wala akong tinira, Hugo.
Mabuti kung ganun. Nakahanda naman na ang pera. Padadala na namin sa iyo ngayon. Okay. Senyor, ayon kay Teresa, ubos na ang lahat ng natitirang tauhan ni Congressman Aguilera, pati yung nurse. Tulad ng iniutos ninyo, wala na pong witness na natitira.
Sabihin mo nga sa akin, naisip mo na ba? Paano kung nagkaroon tayo ng ibang buhay bukod sa sindikato? Paano kung hindi ito ang naging buhay natin?
Senyor?
Kung hindi ako naging leader nito? Kung pinabayaan na lang ako ng paano umalis noon?
3 araw, Senyor. Malalaman na natin ang resulta ng DNA test kung totoong kayo nga ang ama ni Elias.
Hindi lahat may lakas ng loob tumulong.
At hindi rin ho lahat ng bagay ay may katumbas na halaga.
Carlos Legaspi.
Elias ho. Elias Guerrero.
Perez!
Chief, kumpirmado. May tattoo silang lahat ng alakdan.
Madulas talaga itong mga sindikatong to. Lahat ng gusto magsumbong sa mga pulis, pinapatay nila.
Paano tayo naunahan, Chief? Sinong mata nila sa atin? Bakit lahat ng kilos natin alam kaagad nila?
Nay!
Nak?
Tulungan na kita dyan, Nay.
O, sige.
Ano?
Eh, salamat.
Dito na natin lalagay ito.
O, sige.
Helmet to. Okay, Nay. Nay, nga pala, ito ho yung kinita ko ngayong araw. Para ho sa inyo lahat yan.
Ay, salamat anak ha.
Tapos, Nay, bukas ho ng umaga, baka maaga ko umalis. Gawa ng mahina ko kasi yung makita ngayon eh. Kaya kailangan ko pong agahan para may pandagdag po pang kuryente natin.
O, sige. O, sige anak. Mag-iingat ka lagi anak ha.
Halika, Nay.
Sige.
Kaya mo?
Oo. Teka, suot ko lang to.
Tama na kasi!
Tama na po, ma'am. Tama na po.
Ay, magsama-sama kayo! Ha? Kakapal na mga Isusubukan ko kayo kay Mayor!
Tama na po. Tama na po.
Wala kayo! Talaga! Bitawan niyo ako! Kahit kanino po! Tama na! Ang kulit mo! Eh, ano sila nga dyan? Ano sila? Umalis ko!
Umalis na tayo.
Lock natin. Yan. Hindi lang po masikip.
Hindi. Ayos lang siya.
Nay, bakit to? May problema ba? Kailan ba yung sasakyan na yan?
Hindi. Wala namang problema. Parang nabalisa lang ako. Hindi ko mapaliwanag.
Baka naman no, sa init lang ng kaya po yan. Tsaka pagod ka na rin, no? Gusto mo, uwi tayo?
Sige, halika na.
Halika. Dahan-dahan, Nay.
Ay.
Ayos lagay mo dyan?
Oo.
Nay, kapit to, ha?
Sige.